Ang tugon ng Birheng Ina, "Aba, bunso ko," aniya, loob ko'y nagkamit saya, buhay niyaring kaluluwa, sa iyo nang pagpakita.
Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay March 31, 2024 at ngayon po ay Linggo, araw ng Pasko ng Muling Pagkabuhay. Happy Easter po sa inyong lahat. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa mga gawa ng mga Apostol, chapter 10, verses 34, verses 37 to 43. Noong mga araw na iyon, nagsalita si Pedro. Alam ninyo ang nangyari sa buong Judea na nagsimula sa Galilea nang mangaral si Juan tungkol sa binyag. Ang sinasabi ko'y tungkol kay Jesus na taga Nazaret. Ipinagkaloob sa kanya ng Diyos ang Espiritu Santo at ang kapangyarihan bilang katunayan na siya nga ang hinirang. Sapagkat sumasa kanya ang Diyos, saan man siya pumaroon ay gumagawa siya ng kabutihan at nagpapagaling sa lahat ng pinahihirapan ng Diablo. Saksi kami sa lahat ng ginawa niya sa lupain ng mga Hudyo at sa Jerusalem. Gayunman, siya'y ipinako nila sa krus. Ngunit muli siyang binuhay ng Diyos sa ikatlong araw. Napakita siya hindi sa lahat ng tao, kundi sa amin lamang na noon pang unay pinili na ng Diyos bilang mga saksi. Kami ang nakasama niyang kumain at uminom, pagkatapos na siya'y muling mabuhay.
Inatasan niya kaming mangaral sa mga tao at magpatotoo na siya ang itinalaga ng Diyos na maging hukom ng mga buhay at mga patay. Siya ang tinutukoy ng mga propeta ng kanilang ipahayag na bawat mananalig sa Kanya ay tatanggap ng kapatawaran sa kanilang mga kasalanan sa pamamagitan ng Kanyang pangalan. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat at maligayang araw ng Pasko na muling pagkabuhay. Ang Easter o pagkabuhay ay ito po ang pinakasentro ng ating pananampalataya. Kung walang pagkabuhay, wala tayong ganitong pananampalataya na atin pong isinasabuhay sa ngayon. So, ang Pasko ng Pagkabuhay, ang pinakagitna. Dahil sa pagkabuhay, binalikan muli ang kwento, ang kasaysayan hanggang sa umabot tayo sa paglilikha ng Diyos. At ngayon naman ay nagpapatuloy ang bahagi ng kwento ng ating pananalig. So ito ang pinakasentro ng ating pananampalataya. Ulitin ko po, kung walang pagkabuhay, wala tayong pananampalataya na isinasabuhay natin ngayon. Kung kaya, nawa po nasa 3 araw natin pagdiriwang, no, itong tinatawag na Paschal Triduum, hinintay natin, no? Napagmasdan natin, narinig natin ang kwento ng kanyang pagpapakasakit, pagkamatay, at muling pagkabuhay, no, na pinagdiwang natin sa loob ng 3 araw. At ngayon ay talagang dapat tayong magbunyi, no, dapat tayong maging masaya, magalak, dahil nga si Kristo ay muling nabuhay. Kaya pinapahayag natin, no, kung paano pinapahayag sa unang pagbasa na dapat din tayong mapalalahanan na ang pananampalataya natin kay Kristong namatay, muling nabuhay, at muling magbabalik sa takdang panahon. Kaya sana po, mapagnilayan natin ng mabuti. Hindi tayo pwede maiwan sa pagpapakasakit. Hindi tayo pwede maiwan sa pagkamatay. Kailangan tayong mabuhay. Namatay si Kristo para sa ating lahat. Nabuhay siya lalong-lalo na para sa ating lahat. Kaya kung ano man po, no, nawa magdulot din ito sa atin ng ibayong lakas. No? Kung ano man ang mga naranasan natin, mga pagpapakasakit ng ibang tao dahil, no, na dahil sa iba ay naghihirap tayo, nagkakaproblema ka, dahil sa iba ay may matindi kang karamdaman, dahil sa iba ay nawa, no, sa Kumbaga, sana namatay din tayo, namatay tayo kahapon at ngayon handa na tayo muling mabuhay, no? Hindi yung mabuhay na panibagong buhay na. Nangyari na ang lahat, pero andito tayo kasama ni Kristo, sinasamahan tayo ni Kristo para magpatuloy, no, ng ating buhay na mayroong dahilan, no, na magpahayag, magpatotoo tungkol sa mga karanasan natin kay Kristo, kung gaano niya tayo at paano niya ipinakita ang kanyang dakilang pag-ibig, kanyang pagmamahal sa ating lahat. Kaya nawa, namatay na tayo at nawa din mabuhay tayo kasama ni Kristo. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo at Happy Easter po sa inyong lahat.